So ayun guys, nandito tayo ngayon kila Hannah para magpaalam. Dahil tayo ay aalis na ng, ng ating bayan. So ayan po guys, nandito tayo kila Hannah para magpaalam. Ay, gandang hapon. Sino ka? Ay, ano yan? <laughs> Gano'n ka?
<laughs>
Ha? Ha? Wala.
Kaya kakatapos lang po maglaba.
Kakatapos maglabaw, kakatapos lang matulog.
Hindi, ito, naglaba ako.
<laughs> Hindi, galing ka naman sa kusina eh.
Kakatapos lang magkain. <laughs>
<laughs>
Nagising na agad si Papa.
Hmm, ha? Ha? Si lolo mo yan.
Papa yan, oh.
Ay, tat.
Tuloy yan.
Tulog pa pala si tata, hindi ko napansin.
<laughs>
Yeah. Grabe.
Nakita mo si ate, kuya.
Oo. Doon, tumaas.
Mabili daw po yan.
Ha?
Mabili.
Nang ano?
Tapos makuha daw po siya.
Ma-charge yata yan, sabi niya. Tay, ganda ka ma ganda ka tanghali. Ha?
Hapon na.
Kaya nga.
Alas dos alauna na yata.
Mm.
eleven pa lang, Papa.
Eleven pa lang.
Mm.
Ano?
Aga pa pala.
Hmm?
Eleven pa lang daw, Kuya Ed.
eleven. Alas, malapit na.
eleven fifty-four.
Mag alas dose. Kamusta po? Ano? Anong balita dito?
Tagaan niya ako ng kalabasa Makati.
Saan? Ah, kaya pala daming balat, dami, kaya pala daming kalabasa dyan, no?
Doon. Ah, ubos na, Kuya Ed, ng daga.
Ah.
Butas-butas.
<laughs> Kinakain pala.
Kawawa.
Kinaka.
Nagutom sila, mabuti may natira pa sa amin eh. <laughs>
Grabe, may git, ano ang panahon dito. Gumanda. Ay.
May bagyo pa naman tayo.
Siya nga, no? Signal number five daw.
Kawawa tayo nito.
<laughs> Pero mainit naman ngayon, ah.
Yung panibagong tanim na kalabasa doon, baka matunaw na naman.
Saan talim?
Doon po ko sa nagpuno ng ano. Gagamasan nga ay hindi ako nagagalaw at maulan.
Hmm.
Lalagyan ko ng fertilizer eh. Sabi ko ay hindi na muna. Baka masayang ang fertilizer.
<laughs>
Ito mo si Kuya Edu.
Oh. Ha?
Kuya.
Ha?
Nasaan si ate mo?
Ah.
Oo.
Akyat.
Hindi, nagpunta lang ako dito at mapaalam ako. Maalis na ako ay.
<laughs> Abroad si Kuya Ed.
<laughs> Maalis na ako. Oo.
Papunta siya sa Hong Kong.
<laughs> So, <laughs> sa Hong Kong.
Doon walang bagyo. Tatakot siya sa ganitong panahon kasi dito sa atin mabagyo.
Oo nga, maalis na ako. Mamaya pati alas tres, alis na ako. Ano to?
Nasaan ka, kuya?
Mapunta ako sa malayong lugar. Sa tahimik na lugar.
<laughs>
Sa Bicol.
Hi.
Ano naman daw, parating doon sa Katagalogan.
Aalis na ako guys. Anong huling mensahe mo sa akin?
Ay, kung, kung nakapunta ka dito nung nakaraang linggo, umakyat yung tubig eh.
<laughs> Ah? Siya? Saan?
<laughs> Sa ilog, Kuya Eds.
Hanggang dito?
Hindi naman, hanggang dyan lang po sa ano, may harang na kasi doon, Kuya Eds, kung wala pang harang, ah. Baka,
Mahina. Hindi naman ganun kalakas ah.
ano ang Kuya Eds, ano po yun? Yung ulan-ulan lang ng madaling araw, bumigla.
Grabe. Ang bilis naman.
Nagising ako ng alas onse kasi yung tatlong kalabaw pa doon sa baba doon, yung sa may pinaglalaban natin.
Hmm. Siya nga.
Pagising ko ng alas sais eh, wala na, wala na yung nilalakaran natin doon sa baba.
Siya. Grabe.
Pumapasok na ito yung tubig oh.
Eh, kamusta kayo dito po nung ano nakaraan? Di ba ga, may dumaan na ano, buhawi baga? Di, di, di kayo tinamaan dito?
Ay, wala naman po Kuya Eds, pero naramdaman namin, malakas yung hangin.
Ang lakas ng hangin eh.
Hindi nga malaman kung galing dyan o galing dito o galing dyan yung hangin eh.
Kaya nga, mahigit hindi tumama dito kasi nakakatakot. Ang lakas ng ano.
Madilim pating masyado nun, Kuya Eds.
Ang dam.
Umaga na. Yung, yung nga pong saktong yun, yung pagdanong bawing yun, yung paglalim ng ilog.
Umaga. Baka yun ang dahilan.
Bigla na lang yung tubig ay bigla na lang umangat sa ilog sa ito na ko.
Natakot.
Kaya ang kinatatakot ko pa naman dito pag ganyan, diyan nadadaan ng ilog oh.
Mm-mm. Baka kasilip pa rin to eh.
Kawawa na tayo dito.
<laughs> Si Hannah naglabas. Nasaan si Hannah? Ha?
Kaso ko ay yung niyang pantag.
<laughs> Nag-is...
Nag-S M, iniwan ako.
<laughs> Nagising, nag-iwan.
Iniwan. Nag-alis si Hannah? Ay, nako. May pera na.
Jollibee daw siya.
Mm.
<laughs>
Wala na.
Di niya na ako kilala.
<laughs> Di na nakakaalala.
Hindi na.
<laughs> Naiba ng ano. Naiba ng friends.
Nag-iba na siya.
Naiba ng friends. <laughs> Dito ka na lang. Magkuha ng ano. Ng na. Ng, ay, ito naman pala eh.
Nung tagulan, wala, wala na
Nakauwi na.
<laughs> Nakauwi na eh. Nagaling.
S M.
Ha?
<laughs>
Taas? Balita ko, nagala ko daw. Naggala. Sabi ni ano, ni Hanelin.
Manggala
Nag-S M ka baga?
Yan.
Kanino?
<laughs>
Ayo, si Paul nag-ano, nagsini siya kanina.
Uh. <laughs> Mm.
Nanonood ako.
Anong pinanood mo kasi sinihan?
Oh.
Ano man tawag doon?
Anong tawag?
Hindi ko nakakalimutan. Di ba mali ang pronounce ko?
Oh.
Tatawanan niyo ko.
<laughs> Guys, mapaalam na ako. Mm. Sa vlog ko. Ito.
Yun ang
Pasensya na. Last vlog na to. Mm. So ano?
Di kasi makapagtagpo sa akin na sakay ko.
No comment, no comment.
<laughs>
<laughs>
See you na lang. Kita-kits na lang pag nasa, nakita ko kayo sa daan.
Ako naman ang maglalakad.
<laughs> Uh, pupunta muna ako sa malayong lugar ay.
Oh?
Oo. Hahanapin ko muna ang sarili ko.
Sa South Earth.
Ah, sige kuya.
<laughs>
Masamahan ka daw ni Kuya, kuya.
Wag, mag-aral ka muna mabuti.
Magtulungan daw kayo hulihin niyo sarili niyo dalawa.
<laughs> Grabe naman. Parang di kayo naniwala ah. <laughs> So, ne, joke lang guys. Maano lang ako. May bibisit, may asikasuhin lang. At ito, kailangan ko lang mag-update ng konti. Kasi, syempre, matagal ako makakabalik. Baka next week pa. So, ito, baka yung allowance nyo, wala na kayo ditong pang-allowance. Eh, baka mamayat na itong mga to.
Sorry kasi matagal daw next week.
Eh, patayin niyo si Kuya Edu dun sa ano, sa Boulevard ng Bibiraw. At matagal-tagal bumalik. Para pagbalik niya, pagguho na yung mga Boulevard ng Bibiraw, di bago na naman gagawin.
Uh, siya nga pala, may ano tayo, may samahan nyo muna ako dun sa taas. May, uh, may kukunin lang tayo at di ko kayang dalahin ay. Samahan nyo muna ako.
Sasamahan ka lang ng kotse niya.
Ma maalis na talaga ako. Papamana ko na sa'yo yung huli kong ano.
Ay, kala ko yung kotse, kuya. Maglalakad ka na lang pumunta doon.
Papamana ko sa'yo yung mga butas kong damit.
Parang, parang pinamana ni Kuya Eds yung kotse niya sa atin.
<laughs> Grabe ka naman, kuya.
Parang naulit yung dating vlog na first time natin mag-S M, malakad tayo.
Yung butas kong damit. Yung short na butas.
Malakad si Kuya Eds solo.
Ha, eto na. Excited na ako kung paano sa'yo.
Bakit ang ganda ko dyan?
<laughs>
Oo nga, ako din eh. Kapag mga ganyan naka-camera, ang ganda.
Oo nga, pag nakaharap talaga yung camera, ang ganda. Tapos pag nakatalikod sa atin, at hindi nga natin nakikita yung mukha natin.
<laughs> Oh, pero yung, ang ganda ng camera ng iPhone. Kaya na, kaya nag-ano, nag-ano tuloy ako sa cellphone ko kung maganda magka talaga ako kasi yung, kasi yung sa ibang cellphone, ang ganda ng mukha ako.
Gusto mo sa'yo na lang, yung camera lang. Uy, uy.
Itong moment of truth. May dala ba tayo dito?
Ano yan?
Um, ang sa inyo ay bigas. Di, ito yata. Tuhana. Ito, tuhana.
Ay, sa akin daw yung kalat, nabi ka na.
Sige na, buhatin mo na.
Kaya mo ba?
Moment of truth.
Kalat oh!
Go. No, Tuhana!
<laughs>
Ito kape.
Yung bigas daw sa'yo, kalbo. Oo nga, aba, sa'yo mo yung bagas.
Oo, yung bigas. Akala ko ba akin yung maliit?
Yan yung mga
<laughs>
sa akin.
Nasa iyo na, kuya.
Dito sa akin yung mga pang-ulam.
Ah, wala, makakain na ako sa bahay.
Ay, buti na lang may...
Puro kape naman ang gusto mo baga.
Hindi. May ballpen.
Ay, baga may puro kape, kape bagay yan, oh.
Ano to? Mukhang ballpen eh.
Isang kamay, oh.
Oo nga, ballpen.
Isang,
Oo, ballpen.
Oh.
Design pa nga, ballpen.
Ballpen nga.
isang ano bagay yan, oh.
Isang malaki. Oh, bakit Hana lang ang nakalagay doon sa coffee mate?
Oo, baka talaga sa akin.
<laughs> Kay ate lang.
Sa akin lang yung talaga yung kape dyan.
Hindi yung coffee mate lang, pe. Hindi yung puro.
Uy.
Walang nakalagay na Hana doon sa puro.
Oh.
Ana, Kuya Ed.
<laughs> Ayan na po. Ayan yung mga dala natin, oh.
Wow, spaghetti.
Ito, paborito to ni Papa.
Ah, alin? Ano, ano ba? Sige, buksan mo nga isa-isa yan.
Yan ang, yan ang para talaga sa akin.
Paborito to ni Papa.
Sige daw. Ano yung kape?
Oy, ito.
Okay. Pa, mali. Hindi yan sa'yo. Kay ate yan. May pangalan.
Hindi manakape si ate mo ng ganito.
Ito pa, oh.
Ito mo.
Ayan, ayaw ko niyan, ito.
Ano mga ano to naman?
Ito, ito po kasi ang pinaka, ano namin sa...
Sige daw, buksan mo daw.
O, pinunit mo yung
Pinakakailangan.
Sabi ni Doble.
plastic, ilalagay ko yung kalabasa.
Doble mo pa. Si Kuya kasi. <laughs> Si Kuya nagpunit.
Ilalagay natin yung kalabasa, makapagulay si Kuya.
Na kailangan sa pang-araw-araw. Colgate.
Ballpen.
Ballpen?
May ballpen.
Ballpen ba yan?
Mm-mm.
Ba't may ballpen dyan?
Hmm, ano man ang pinagkakalkal mo dyan?
Sa bagay. O sige, may ballpen na rin. Magagamit nyo na lang yan pagpasok. Yan, alam ko, dilata yata yan.
Puro kay Hana to ha. Wala, wala yata sa atin dito kulot ha. Bulpin ba to?
Mm-mm.
Ay, puro dilata nga.
O, Chokes?
Ano yan?
Ay, nat- napikpit na yung nisin.
Ano yan?
Spaghetti, oh.
Tama na yung pag itago mo, pampasko na yan.
Marunong ka ba niya magluto?
Bakit ang laki ng sardinas?
<laughs>
Abutin mo na ng bagong taon yan.
Kain to?
Ako niya, macarons.
Sardinas. Pink salmon.
Bakit ang laki ng sardinas nila? Pang isang pamilya na yata talaga to ah.
Ay, pag binuksan mo to eh.
Palaman.
Dapat nito eh, dalawang ganito para isa-isa isasahog natin. Eh, pag ang dami ito, isang sahugan lang to.
Ay, yung may mangga!
Ay, mangga.
Mangga.
Apo, peras.
Peras, paras.
Carrot ba?
Ay, juice lang, juice lang.
Ano yan?
Juice lang eh.
Para pang ano na yata yan?
Pamput cocktail yata to eh.
Pampot cocktail. Ibang mga dilata pala yan.
Saan, saan ba ito galing ko, Eds?
Sa ibang bansa yata yung galing, kaya iba-iba.
<laughs>
<laughs> Hindi tayo marunong ng mga ano nito.
Uy, sweet corn!
Ano sweet corn?
Ano yan?
Ano naman yan?
Pati si John, di na di alam.
Ano, ano to, niluluto?
Ano tay?
Ay, kala, ginigisa to.
<laughs> Ito lang alam ko eh.
Sauce, is sauce, sauce.
Oh, may aso, may asin na din to eh.
Ito lang alam ko eh.
Uy, ano to? Bakit may, may pink salmon, may red?
Ah, ah. May pink dito.
Ano naman, anong ginagawa dito? Iniinom ba to?
Oo, oh, siguro. Ito, madali lang.
Ito, madali. Tinapay lang babakalan mo, solve na.
Ah, paano kaya? Paano to?
Isang araw lang yan kay Kulot.
Malalaman natin kung may mais talaga to sa loob.
Meron yan.
Meron yan pa.
Eh di ano pala to eh.
Mga ano pala yan, mga, mga dalo, mahigit dalawang peanut butter rice yan.
Panglagay pala to sa rep eh. Oh, meron pa, meron pa kwait sa'yo, no?
Uh, ang daming ano. Mat <laughs>
Yung tinapay ang mauubos nito. Ang daming tinapay na naman, kawawa naman itong panaderia. Iba to ah.
Ito ang ano pa.
Ay, ito ang gusto.
Parang maganda yan.
<laughs>
Wait lang, te, ha. Papakita ko kung anong laman.
Nakita ko na. Tinatago mo na.
Wait lang, te. Papakita ko lang kung anong laman sa'yo.
<laughs> Wala, wala ka man, wala ka man dyan, puro kay Hana.
Wait lang, te. Hindi yan. Ate, ito yung laman, oh. Ito yung laman.
Kawawa ka naman eh.
Yan yung laman.
Puro kay Hana, may mga pangalan, no?
Yan yung laman.
Dapat pala hindi tayo naghalongkat eh.
Ano yung cheese?
Wala man lang nasabi para sa atin.
Spam yan.
Tama.
Ay! Kala ko cheese. Paborito yan ni Tita Love.
Pam, tago mo na lang yan at para magtagal niyan.
Akin na kayong patingin daw. Masarap ba to?
Sarap yan.
Kumakain to?
Chocolate yata ang loob niyan.
Ay, kainin natin kuya pag chocolate. Tingnan niya.
Daw.
Sana?
Puros lang naman.
Pares lang yata klase.
Mm, pares lang.
Ay, ito, ano naman ito kuya?
Buksan mo na yung babe.
Kisses yan. Ay, ganda.
Ano itong, anong pieces? Mani ito?
Hindi, kisses yung mga chocolate na triangle.
Mani? Ah, kala ko mani.
Papangit to, papangit to. <laughs>
Tingin kami ni Kuya Edu eh.
Talaga masarap.
Ito, oh.
<laughs> Ano da?
<laughs>
Pareho.
Yaran. Ang ganda.
Wow!
Ang ganda.
Ay, mas masarap yung dala dito may bahay-bahay. Titingnan ko nga yung lalagyan. Hindi ko eh.
Astig ah. Ano eh?
Wow!
Sige, tikman mo nga.
Ano eh? Dala-dala ni Hana eh.
Tunaw na yung iba.
Imukbang mo. Imukbang mo. Ay, grabe. Natunaw.
Ito, ito pa, nakalagay oh.
Natunaw. Akin tong isa maliit.
Ito yung masarap oh.
<laughs> Dito now?
Yung dito nakalagay oh.
Oo.
Dala-dala ni Hana eh.
Parehas.
Yung sa ano, giveaway.
May ano ba, ano pangalan nito? Nasa ba yung kahon nito?
Sayang, di malamig. Palamig niyo sana yung iba.
Tayo gusto, ay, pa, gusto mo pa?
At pag pinalamig yan, Kuya Edu, mauubos yan.
Ito oh. Ito oh.
Bigyan mo si Papa. Ah!
Ma mauubos yan, Kuya Ed.
<laughs>
<laughs> Ubos sa kabilang bahay.
Hindi, kasi
So, ito po. Yan po yung mga dala. Um, halo-halo na po yan. Yung iba galing kay Ma'am Irene Mon. Saka yung iba ay sino ba nagpabigay? Iba lang pangalan, no? Wala, wala din.
dito, anong pangalan nito?
Oo. Ano yan? Reynalds and Tess.
Oh, Roy Reynalds. Reynald.
Reynalds and Tess Edpau.
Mm-hmm.
Yan. Salamat po. At saka kay Ma'am, kay Ma'am, ano, Ma'am Irene Moon.
Thank you po.
Ah, di lang yan.
Thank you po. Thank you po.
Ah, ito pa, um, yung nakaraan po para kay Nanay Rosa yata yung sa ano, gina- ibinigay na po natin para sa Panday. Para yung huling huling linggo nun, naibigay na po natin. At saka ito naman yung, yung, yung tira nun, kalahana po. Yan. Ito yung ano, para sa inyo naman, pang
Thank you po.
Thank you po.
allowance nyo. Yan.
Sabi ko sarap sa ng ano pa eh. Gulay-gulay ba?
Yan. Ayos na.
Sarap
<laughs> Ha? Ano na ako, mapunta na ako. Tay.
Ay, sige po, maraming salamat Kuya Ed.
Sige, sige. Oo, oh, na ako ah.
Po, salamat po.
Bye-bye.
Yung dali mo ito, kulot. Ihatid mo si Kuya Ed.
Mm.
At
Ano yan?
ma
Bye-bye.
Di na ako makuwi, kala nyo.
<laughs>
ay, mga madali doon.
Bye-bye. Ingat kayo dito ah.
Bye-bye. Bibili na lang kami.
Bye-bye.
May tindahan man sa S M.
Bye-bye. <laughs>
Ate, oh, hatid mo si Kuya. <laughs>
Oh, buhatin mo lang ako.